Hi sa inyo mga taste buds, at ngayong araw to ay magluluto kami ng sinigang na baboy. Ayan, isalang muna natin ang kawali. Ayan. At lagyan natin ito ng mantika kasi ang pagluluto ng sinigang na gagawin natin is gigisa muna natin yan para mas lalo itong maging napakalasa. Usok ng maigi. Ayan. Lagyan natin yung mantika, then lagay natin to. Ayan, ito. So ayan, lagyan natin ang baboy. Lagyan natin ng patis. Patis ang ilalagay nating pampaalat nito. Ayan. Pero tingnan natin kung maglalagay pa ba tayo ng asin mamaya. So ito naman ay para manuot yung lasa ng patis dito sa ating baboy. Ayan. Ngayon pa lang, napakabango na. Ayan, tignan nyo maigi. Ganda ng pagkakaluto. Lagyan natin tubig. O, lagyan natin ng ano, haluin pala natin. Lagyan na pala natin lahat. Ito kumukulo na, ilagay na natin ang mga gulay. Pagsabay-sabay na natin yan. Yan, haluin at pakuluan hanggang sa maluto ang mga gulay. Lalagyan natin ng pampaasim at saka pechay. So ito kumukulo na at haluin muna natin ito. Ayan, kung mapapansin nyo, luto-luto na rin ang gulay. Pero pakukuluan pa natin yan. Ayan, kaya mas lalong maluluto ang baboy, pati itong mga gulay. So ayan, ang gagawin naman natin ngayon is maglalagay muna tayo dito ng pampaasim. Siyempre, palagi natin ginagamit ang pampaasim, itong Knorr Sinigang Mix, Sampalok. Ito yung may gabi. Flavor nito, gabi. Okay, haluin muna natin to. Ayan. Amoy na amoy kaagad, oh, yung pampaasim na nilagay. Then, pakuluan pa natin to ng mga 2 minuto bago natin ilagay yung pechay. Kumukulo na at ilagay na natin ang mga pechay. Mabilis namang maluto yan. Pwede natin haluin to kaagad dahil malaki naman yung ginagamit nating kawali. So, yan. So, habang hinahalo natin to, naluluto na din yan. So, yan. Kaya kung nagustuhan nyo niluto namin, subukan nyo rin to at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag nyo sanang kalimutang mag-like, and share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Ayan. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.